What's up, YouTube? Ito na naman po tayo ngayon sa tapunan. Yehey! Yung mga tapunan naman ngayon, oh. Yan, oh, inorganic rubbish collection. Yan na ngayon yung mga tinapon, oh. May heater, may barbecue. Hanap tayo ngayon, hanap, hanap. Oh, ito, may iPad, oh. May iPad, oh. Oh, ganda pa, oh. Oh, ganito dito ka mga kabayan, oh. iPad, pinupulot lang dito. Oh, diyan ko muna yan, ha. Babalikan ko yan. Electric fan, oh. Ang ganda pa, oh. Gulong, oh, gaming chair, oh. Ganda pa ng gaming chair, oh. Ganda pa ng gulong, oh. Oh, ganda pa ng gaming chair, oh. Paano mong gaming chair? Sapatos, oh. Parang kilala ko tong sapatos na to.
Kilala ko nga yan.
Oh, parang kilala ko tong salamin, ah. Yung may salamin, oh. Kilala ko to, ah. Oh, may sasakyan. Parang kilala ko nga to. Ito yung <laughs> lagay lang muna natin dyan. Hanap tayo ng mga pwede pa mapakinabangan dito. May TV na naman, pre, oh. Laki, oh. Ay, basag na. Ito, eh, barbecue din dito, oh. Yung si pare, oh. May nakuha ka, pre? Ito maganda rin. Ay, wala na. Ito, washing machine. Ito, may washing machine din dito. Couch. Ganda pa tong couch, oh. Ah, mga charger-charger to. May microphone. Ito, gusto ko yung mga cable-cable niya, pero kalat-kalat. Dami po, ito gaming chair din, oh. Maganda rin to. Eh, may nagtatapon pa, oh. TV, oh. Dami talaga, oh. Dito lang ito mga kabayan, oh, sa tapat ng bahay namin. Yan lang yung bahay namin, oh.
Oh, may bagong TV. Yun, may nagtapon pa ng TV. Okay, I will.
You took it from here home, it's not working.
Ah, not working. Yeah. All good, all good. There is someone who is taking it, all the electronics here. There's like a big truck, and then they are taking it here. <laughs> Ito may bago. Hindi na, sira na daw yung TV. Pero pag alis nyo, kukunin namin yan eh. <laughs> O, ayan, baka pa pwede yung toys. Naghahanap kasi ako ng toys eh.
Laki oh.
Ano? Kasi may bago akong kinuhang box eh.
Ayan oh.
<laughs> Luma na, ano. Pero pwede pa ano. Kuhanin mo. Ako, hinahanap ko yung mga electronics na yan. Mahilig kasi ako sa mga cable-cable na yan. Ayan ito. Kailangan ko.
Oh, ay.
Ito, mga sapatos oh. Oh, pwede to kay LB oh. Ang ganda oh. Patangkad oh. <laughs> Ayan, mga sapatos oh. Ang dami oh. Adidas. Oh, Nike oh. Nike Air oh. Air Max oh. Nike. Ay, sira na. Oh, pre, punta tayo doon. Air Max. Oh, Adidas din oh. Ang ganda pa tong Adidas oh. Oh, ito, may nagtapon pa ng table. Ang ganda oh. Kuhanin mo na yan, pre. Ang ganda oh. Oh, wow. Wow, TV, TV disc. Thank you. Alin yung kukuhanin mo dyan? <laughs> Ayan yan, yung shelves na to, pwede yan. Pwede yan kuhanin yung shelves na yan. Oh. Kuhanan ko na kanina. O, kukuhanin nga nila yung ano, yung gaming chair, oh. Oh, ayan, match yan, oh.
Pati ano, nakamedyas.
Oh, ayan, oh, nakakuha siya ng iPad. Uy, kabayan, kabayan. Saan ba napulot yung kabayan?
Dito lang. Nagkalungkot pa tayo.
May malita ka pang nakuha. Ready ka na umuwi. Ayan, oh.
Yung pang trabaho ko, oh.
Pwede. <laughs>
Uy, damit oh.
Dito pa kami sa kabila, oh. Ito na naman sa kabila, oh. Oh, ayun, may laptop na naman, oh. Oh, kuhaan nyo pa eh. Hinagis. Oh. Hinagis yata to eh. Sayang, no?
Ay! Hinagis na.
Sayang, oh. Oh, ito may ano, may vacuum na Dyson, oh. Sayang pre, no? May nagtapon pa, oh. Ito may piano. May printer, may piano. Oh, ito, oh. Ang dami pang nagtatapon, oh. Mga gaming chair lagi ang tinatapon, eh. Shelves.
Mas yung sa kabila ang dami
Bakit mas makunti dito, no? Ayun, may monitor din dun, oh.
Ay, may mga kumuha na. May mga malaking table doon kanina eh.
Oh, maganda pa tong chair, oh.
Ito, ano?
Mga kinuha na kasi.
Galing kami dito ni Daddy. May bola.
Ito may malita, oh. Oh, may bola, oh.
Kuha na yung malalaking
Ito may monitor, oh.
Ay!
Ito mga kama, yan, yan, yan. Speaker, oh. Ito maganda pa tong upuan, oh. Oh. Tsaka ito, ito.
May mga number.
Ito may ano, may DVD.
Taga dito ba sila?
May DVD, oh.
Dayo yan.
May mga sasakyan.
Tingnan ko nga tong upuan na to. Mas maganda pa to, eh. Oh, maganda pa, oh. Oh.
Ano nito, kailangan ng basahan. Ayan, pagka
Ito may laptop na naman, oh. Wala na. Kinuha na yung laman. Ito. Ito nandito, oh.
Akala nila tuwing Sabado yung ano, <laughs> yung tapunan.
Uy, testing mo, baka may pera. <laughs> Kuwan. Pare ng ATM, oh. Aray. Ito pang swimming, oh. Yan, oh, yung pang swimming na ano, sa paa. Kunin ko nga tong bola, oh. Ganda pa to, eh. Luma na siya pero pwede pa. Ito, dalawang bola, oh. Oh. Original ang bola dito, oh. Spalding, oh. Ganda nito, Spalding, oh. Kukunin ko to. Ito, ito. Ito Nike, oh. Pwede rin to. Kunin ko to.
Second day, mga kabayan. Marami na ulit tinapon, no? Ito, oh, may isang kabayan nagkakalkal, oh. Kabayan, ano ba yan kinukuha mo, kabayan? Oh, tangke, ah. Ayos yan, kabayan, ah. Tayo, nakita mo yung kabayan? Galing, ah. Ito, oh, may mga bagong tinapon, eh, mga kawali. Mga sira na. Ito, may mga ano, headboard, oh. Upuan. Marami na rin mga kinuha. Ang dami na rin humahakot dito, eh. TV. Baka mga sira na to. Monitor. Ito, dishwasher. Planggana. Yung headboard sa kama. Ito, may TV din, oh, basag na. Ito, may fishing rod, oh. Putol na. Ano ba yan, kabayan? Parang kagagaling mo lang, kabayan, sa trabaho, ah. Buti natsimpuhan mo naman yan, kabayan.
Oo, boy, wala may laman ba to?
Wala, wala na yata yan. Box na. Galing naman ang nakuha ni kabayan, oh. Yun, oh, gasol, oh. Mahal kasi ang ganyan dito, eh. Pag binili mo yan dito, yung ganyan, $50. Yan, putulin mo na lang yan, doy.
Nga eh, hirap talaga.
Basta abang-abang lang tayo dito. Marami pa rin magtatapon yan. Dito naman tayo, pangatlong araw, oh. Ah, maraming nadagdag, oh. Ito may ano, oh, mga dumbbell, oh. Kunin ko kaya itong dumbbell na to. <laughs> Ang ginagawa mo dyan, kabayan? Ito, may tinapon na ano, motorboat, oh. Kayak siya na motor, oh. Ganda, oh. Tinapon lang yung kayak, no? Ito, mga bagong tinapon, oh. Ano pa yung mga dyan, kabayan?
Wala na akong makuha.
Ito, may mga tinapon na ano, malita, mga malita. Photo frame.
At tinapon mo na, Mon? Yung sapatos mo? Dapat sa akin mo na binigay. Ha?
Walang masyadong nadagdag no, mga kinuha na. Ayun, may bagong TV doon.
Saan? Sapatos. Eh, oops.
Meron na naman. Ano yan, pre?
Bago pa yung rim.
Uy, ang ganda oh, may gulong oh.
Pati yung gulong, bago pa.
Uy, maganda pa to, oh. Tinapon lang no.
Pati yung ano, mga bata, oh.
Maganda to, bago pa pre, oh. Ang ganda oh.
Oh, oh.
Ano bang ano to?
Pag may anak ka na, kaya.
Oh, alloy, alloy siya. Ito oh. Tinapon lang mga kabayan oh. Yung ano ng bata oh.
Ito, oh, mga bata, oh.
Sa kabila do yun, ang dami oh. Na ito. Tinapon do oh. Dami oh. Maganda no. Pag sa atin kaya ano, mahal to oh. Oh, ang ganda oh.
Oo nga, no? Puro gulong. Ang dami.
Dami no. Tinapon lang oh.
Bago pang spike, oh. Pati yung gulong niya, oh. Wala pang kagas, gas, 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 oh. Regalo ko. O sa atin yan.
Ano, maganda to pa eh. Mahal kaya to sa atin?
Hindi pa nagagamit to, Mon.
Hindi kasi ako ano. Oh, ito ang ganda nito oh.
Oh? Mon.
Ang ganda ng ano niya.
Ganda pa ng bearing.
Anong tawag nito doy? Sprocket? Ganda oh.
Yung rim niya, maganda pa.
Hindi nga lang ako mahilig dito sa ano.
Bago pa yung rim.
Baka mga kabayan oh, baka hilig niyo magbike oh. Hilig sa bike oh.
Bago pang rim niya, oh. Yung rim.
Tinatapon lang to dito lahat oh. Dami oh.
Oh. Oh. Maganda pa, bago pa. Wala pang kalawang, oh.
Oh, dito mga tinapon lang to eh. Pwede lang to ipadala sa Pinas doy no.
Ano?
Pwede kaya ipadala sa Pinas? Malaki eh. Walang mga masyadong tinapon ngayon. Ito mga kabayan dito. Every year dito nagtatapunan dito sa amin. Yan.
Ito mo, no? May mga kaset pa, oh.
Ano ba yan? Oh, may ano doon, yung mga DVD. Yung mga baka may ano dyan.
Yan, oh.
Karaoke. Ayun, lagay ng CD.
Hindi na uso ngayon yan. Ito.
Yung sa ilalim baka may iPad.
Wala na, puro ano.
May nakuha kasi si ano na ano yung iPad eh. Wala na ano.
Ihawan mo, no? May gulong pa, tapon na doon.
Ito pa oh, isa pa oh. May isa pa oh, ang ganda pa nito oh, puti oh. Kinis doy oh. Oh, mga kabayan oh, ang kinis ng bike oh. Tingnan, iipunin ko. Ito yung mga tinapon na bike. Ah, na bike. Na gulong. Yun oh. Dami oh.